Mga ka-vloggers sa Jun Abucal YouTube channel, kung bago pa po kayo sa aking channel, touch all the bell para updated kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos. Updating record. So ito naman po yung ating tatopic, yung updating record. Ito po ay nanggagaling doon sa ating record division para magkaroon po ng updating record yearly yung ating pensioner, kumbaga yung ating spouse, para mapatunayan nila na nabubuhay pa yung asawa na nagpepensyon. Baka mamaya ay patay na, ay tuloy-tuloy pa rin pang nagpepensyon. Hindi po pwede yon. Baka po tayo ay makasuhan. So kailangan po natin i-report sa PVAO kung namatay na yung ating claimant na spouse. Hindi po pwede na namatay na ng ilang buwan, namatay na ng isang taon, nagpe-pension pa rin po yung asawa. Ay bawal po yun. Makakasuhan po tayo. So nakalagay po dito yung pangalan po ng pensioner na asawa, then yung cellphone number niya, yung address po niya, yung claim number po ng kanyang application, yung pink paper na pinakita ko, kung ano yung petsa po ng kanilang pagkakasal at address po, at address at saka date ng kanilang kung kailan sila kinasal at pangalan ng veterano, then thumb mark po at pirma ng spouse na pensioner. Ayan po. At kasama po dito yung picture po na kung maaari po ay ganito kalaki. So pwede naman po at nakalagay po yung dyaryo, hawak-hawak niya. Pipicturean niyo po yun. Kasama po dito sa updating record. Ihulog niyo po sa LBC. Kung hindi man ay pwede niyo pong dalhin mismo doon sa record division para magkaroon ng updating record taon-taon. Kasi pag hindi niyo po ito ginawa before po ng kanyang birthday ay matitigil po ang kanyang pensyon. So yun po mga ka-vloggers. May chance pong matigil ang kanyang pensyon kung hindi niyo po pina-update ang kanyang updating record. So dapat po 3 months before, kung maaari, bago po mag-birthday yung pensioner, yung pong asawa na claimant, ay magawa na po kayo ng updating record. Kasama po yung picture, then pirma po at si thumb mark niya doon sa likod ng litrato. Pirmahan niya po sa likod, tapos may hawak po siyang dyaryo na latest na dyaryo po. Yun po ang kailangan. So, yun lamang po. Hanggang sa muli sa Jun Abucal YouTube channel. Touch all the bell para updated kayo kay YouTube sa ating mga bagong videos.